sa Messenger kasi siyempre nagme-message kami, no? Eh, iba yun, iba yung sinabi ko kahapon na yung uh, nagpakilalang isa siyang professor. Meron namang iba din na kunwari nasa Pilipinas, tapos uh, nasa Cagayan, at ang message niya sa akin, dahan-dahan, ang una maganda, tapos dahan-dahan pumangit. Kaya nainis ako, sinabi pa naman niya na, hindi mo ba alam na dito sa dito sa internet ay may satanas? Sabi niya ganun. Kaya doon ako talagang, ah, may satanas pala ha, sige, kakalabanin ko yan. Doon na nag-start talaga, sabi ko, ano ba yung, da, ano ako doon eh, dalawa yung feeling ko eh, uh, takot at saka strong. At yun na, nag-start ako ng ano, yung Word of God. Kasi yun pala, doon ko nalaman na yun ang way sa akin ni Lord para mag-spread ako ng Word ni Lord. Yung sabi ko kakalabanin ko, yun pala. Kasi bad spirit eh, di ba? Siyempre, na, pag ang Panginoon ang hawak ko, so i-ano ko yung mga word niya. Yun na yun mga kaibigan, nag-start. Ang ano nga eh, na-amaze nga ako kasi da, everyday yun mga kaibigan eh. Kaya dahan-dahan ko po ikwento sa inyo. So ngayon, baba, babasa muna ako. Uh, sana po ay meron kayong matutunan sa araw na to mga kaibigan. At ang aking isi-share ay tungkol po sa salvation dahil gusto ko po talaga mat- matutunan ko more ako, mas lalo ko matutunan kasi syempre ang ang tungkol sa Panginoon ay very deep po yan mga kaibigan, hindi po yan yung basta-basta lang na pagbasa mo ay agad-agad. Meron kang maunawaan na mababaw, pero meron pa rin mas malalim doon. So kung tayo nga ay dapat mag-share noon eh para ating matagpi-tagpi. So nga sana mga kaibigan ha, sa salvation tayo concentrate at sa sun, every Sunday salvation talaga ang ano ko mga kaibigan, yung uh, bali topic ko kasi nga uh, gusto ko rin siyempre kung masabi ko sa sarili ko na ligtas ako, na sana kayo din masabi nyo one hundred percent. Kasi nung nasa Katolik ako ha, sorry talaga kung mag-mention ako ng Katolik, doubt talaga ako sa pagsasabi ko na ligtas ako, ngunit nandun ang doubt, totoo nga ba? Kasi mahirap din magsinungaling tayo eh, na hindi natin alam talaga ang totoo kung ligtas tayo. Dahil kung mabasa natin ang Biblia, masabi talaga natin hindi ligtas kung hindi natin kilala si Jesus Christ. At yung pagligtas tayo, may mga proven yun. May mga gift, kagaya ng sinabi sa Acts, no? Chapter two, verse thirty-eight, yung kalooban ng Espiritu Santo. Isa din sa proven, mga kaibigan, at totoong matatanggap natin yun. So sana po ay hindi kayo magdamdam kung uh, nagsasabi ako ng about sa mga ganito, na dahil gusto ko po na kayo din mismo talaga mga kaibigan. Um, yung iba kasi mga kaibigan, tinatago nila mga kaibigan, eh. Tinatago nila ang katotohanan. Tinatago nila sa atin. Kaya ang Panginoon gumagamit na siya ng maraming tao Uh, sabi sa totoo mga kaibigan, nasa labas hindi sila pastor, hindi sila pastora, or hindi sila pari. Mga normal na tao mga kaibigan, kung saan-saan na lang nag-ano, lalo na doon sa internet may na-encounter ako. Tapos sa, sa Korea siya mga kaibigan, ang ganda niya. Tapos nag, nag-chat kami, sabi ko, mag-testimony ka sa akin, magmalapit na ako mag-Grand L S. Sabi niya, oo, sana naman to. Sabi niya, hindi niya alam. Sabi ko, ituturo ko sa'yo. Sana hindi siya magbago mga kaibigan. At sabi niya sa akin, meron pa isa nasa, nasa Saudi. So, ibig sabihin, hindi lang pala ako. Sabi ko, nasa Japan ako. So, talagang nagkalat-kalat na mga kaibigan yung sinasabing Bride of Christ. Sa iba-ibang bansa yung mga kaibigan. Imagine, sa, nasa Japan ako. Hindi lang siguro ako dito sa isa. Sa Japan kasi parang may na-encounter din ako na sa Japan din siya. Ngunit, uh, nawala na siya sa ano ko. Ewan ko kung totoo yun na ano, binago siya. Baka siya ano, no? So, magbasa na po ako. Pasensya po talaga at nauna yung aking pagbabahagi kaysa pagbabasa. Sige. Uh, hmm. To the chief musician, a psalm of or song of David, from Psalm chapter sixty-eight, verse one to thirty-five. Hi, Dance Max T V, mega love shout out. Mega love shout out daw po sa lahat, sabi ni Dance Max T V. Uh, bumangon, okay. Bumangon nawa ang Diyos, mangalat ang kaniyang mga kaaway. Sila namang nangagtatanim sa kanya ay magsitakas sa harap niya. Kung paanong napaparam ang usok ay ganun, nangapaparam sila. Kung paanong natutunaw ang pagkit sa harap ng apoy, gayon mamamatay ang masama sa harapan ng Diyos. Ngunit mangagtuwa ang matuwid, mangagagalak sila sa harap ng Diyos, oo, mangagagalak sila ng kasayahan. Kayo'y magsiawit sa Diyos, kayo'y magsiawit, magsiawit sa kapurihan sa kanyang pangalan. Ipaghanda ninyo ng maluwag na lansangan siya na nangababa, nangangabayo sa mga ilang. Ang kanyang pangalan ay Jah, at nangagagalak kayo sa harap niya. Ama ng mga ulila, ulila, at hukom ng mga babaeng bao, ang Diyos sa kanyang banal na tahanan. Pinag, pinapagmamaganak ng Diyos ang mga nag-iisa. Kanyang inilalabas sa kaginhawaan ang mga bilanggo. Ngunit ang mga mapaghimagsik ay magsisitahan sa tuyong lupa. O Diyos, nang ikaw ay lumabas sa harap ng iyong bayan, nang ikaw ay lumakad sa ilang. Sela.
Ang lupa ay nayanig, ang mga langit naman ay tumulo sa harapan ng Diyos. Ang Sinai na yaon ay nayanig sa harapan ng Diyos, ng Diyos ng Israel. Ikaw, O Diyos, naglagpak ng saganang ulan. Iyong pinatibay ang iyong mana noong ito'y mahina. Ang iyong kapisanan ay tumahan doon. Ikaw, O Diyos, ipinaghanda mo ng iyong kabutihan ang dukha. Nagbibigay ng salita ang Panginoon. Ang mga babaeng nangaghahayag ng mga salita ay malaking hukbo. Mga hari ng mga hukbo ay nagsisitakas, sila'y nagsisitakas at nangamamahagi ng samsam ang naiwan sa bahay. Mahihiga ba kayo sa gitna ng mga kandungan ng mga kawan na parang mga pakpak ng kalapati na natatakpan ng pilak at ng kanyang balahibo ng gintong madilaw? Nang ang makapangyarihan sa lahat ay, nag, ay magkalat ng mga hari roon at tila nakanaib na sa Salmon. Bundok ng Diyos ay ang bundok ng Basan, mataas na bundok ang bundok ng Basan. Bakit kayo'y nagsisiirap, kayong matataas na mga bundok, sa bundok na ninasa ng Diyos na maging kaniyang tahanan? Oo, tatahan doon ang Panginoon magpakailanman. Ang mga karo ng Diyos ay dalawampung libo, sa makatuwid bagay libo-libo. Ang Panginoon ay nasa gitna nila, kung paano sa Sinai, gayon sa sangtuwaryo. Sumampa ka sa mataas, pinatnubayan mo ang iyong bihag sa pagkabihag, tumanggap ka ng mga kaloob sa gitna ng mga tao. Oo, pati sa mga mapaghimagsik upang makatahang kasama nila ang Panginoong Diyos. Purihin ang Panginoon na nagpapasan araw-araw ng aming pasan, sa makatuwid bagay ang Diyos na siyang aming kaligtasan. Ang Diyos sa amin ay Diyos ng mga kaligtasan, at kay Jehova na Panginoon ukol ang pagpalaya sa kamatayan. Ngunit nasasaktan ng Diyos ang ulo ng kanyang mga kaaway, ang bunbunang mabuhok ng nagpapatuloy sa kanyang sala. Sinabi ng Panginoon, ibabalik ko uli muli sa Basan, ibabalik ko uli sila mula sa mga kalaliman ng dagat. Upang madurog mo sila na nalulubog ang iyong paa sa dugo, upang ang dila ng iyong mga aso ay magkaroon ng kanyang pagkain sa iyong mga kaaway. Kanilang nakita ang iyong mga lakad, O Diyos, sa makatuwid bagay ang lakad ng aking Diyos, ng aking hari sa loob ng sangtuwaryo.
Ang mga mangag-aawit ay nangagpauna, ang mga manunugtog ay nagsisunod sa gitna ng mga dalaga na nagtutugtugan ng mga pandit, pandereta. Purihin ninyo ang Diyos sa mga kapisanan, sa makatuwid bagay ang Panginoon ninyong mga sa bukal ng lahi ng Israel. Dooy ang munting Benjamin ay silang kanilang puno, ang mga pangulo ng Juda at ang kanilang pulong, ang mga pangulo ng Zabulon, ang mga pangulo ng Neftali. Ang Diyos mo'y nag-utos ng iyong kalakasan. Patibayin mo, O Diyos, ang ginawa mo sa amin. Dahil sa iyong templo sa Jerusalem, mga hari ay nangagdadala ng mga kaloob sa iyo. Sawayin mo ang mga mailap na hayop sa mga puno ng tambo, ang karamihan ng mga toro na kasama ng mga goya ng mga bayan, na niyayapakan sa ilalim ng paa ang mga putol ng pilak. Iyong pinangalat ang mga bayan na nangagagalak sa pagdidirig, pagdidigma. Mga pangulo ay magsisilabas sa Egypto. Nag, magma, magmadali ang Ethiopia na igawad ang kaniyang mga kamay sa Diyos. Magsiawit kayo sa Diyos, kayong mga kaharian sa lupa, o magsiawit kayo sa mga pagpuri sa Panginoon. Sa Kanya ay sumakay sa langit ng mga langit, na noon pang una narito binibigkas niya ang kanyang tinig, na makapangyarihang tinig. Inyong isa Diyos ang kalakasan. Ang kanyang karilagan ay nasa Israel. Ang kaniyang kalakasan ay nasa mga langit. O Diyos, ikaw ay kakilakilabot mula sa iyong mga dakong banal. Ang Diyos ng Israel ay nagbigay ng kalakasan at kapangyarihan ng kanyang bayan. Purihin ang Panginoon. Ito ang magandang salita mula sa Salmo, sa awit ni David. Purihin natin ang Panginoon. At tapos na po ako, mga kaibigan. At salamat po sa inyong pag ano dyan, pagtambay sa aking three billion viewer, viewers. <laughs> Uh, Boneta Munares, thank you for staying. Uh, May Ann Rebotok. Mary Ann Rebotok. Thank you for coming. Thank you, thank you for, for staying. So mga kaibigan, ang aking ibahagi dito ay itong tungkol sa salvation, mga kaibigan, uli. At ating mababasa dito sa verse Verse uh, nineteen, mga kaibigan, sinabi ito, purihin ang Panginoon na nagpapasan araw-araw ng aming pasan, sa makatuwid bagay ang Diyos na siyang aming kaligtasan. O di ba mga kaibigan, sa New Testament itong si itong si Jesus Christ, di ba? Siya ang pumapasan ng ating mga kasalanan. Dito pala ako magtingin. Siya ang pumapasan ng ating mga ano, di ba, kasalanan mga kaibigan, di ba? Pinasan niya ang cross dahil sa ating mga sa ating mga kasalanan, di ba? Amen. Di ba mga kaibigan? So <clears throat> dito sa twenty sinabi, ngunit sasaktan ng Diyos ang ulo ng kanyang mga kaaway. Ah, sorry, hindi pala. Ang Diyos sa amin ay Diyos ng mga kaligtasan at kay Jehovah na Panginoon ukol sa pagpapalaya sa kamatayan. Jehovah. Itong Jehovah, mga kaibigan, no? Uh, para sa akin, isa lang talaga yan, si Jehovah at saka si Jesus Christ. Uh, sa Old Testament, pangalan niya is Jehovah. Ngunit nung nasa New Testament na ay si Jesus Christ. Meron niyang, may nabasa ako noon eh, hindi dito sa Psalm na uh, may word na Jehovah, na same talaga, uh, yung parang I am who I am. Yun, uh, hindi ko na maano, pero next time ma-encounter natin yan ulit mga kaibigan. At si Jesus may sinabi din siya sa New Testament na before before Abraham come, I, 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 I am, I am. Sabi niya ganun, may sinabi siya doon eh, sa Matthew yun, mababasa natin yun sa Matthew. I am, sabi niya ng ganun. So, itong dito na tinutukoy ni King David ay si Jesus Christ, ito mga kaibigan, ang kaligtasan, mga kaibigan eh. At ating, at ating basahin dito sa Hosea, mga kaibigan. Maraming mga, maraming mga references about kaligtasan, mga kaibigan. Hosea chapter thirteen, verse, verse four, mga kaibigan. Sabi dito, ganmay ako ang Panginoon mong Diyos mula sa lupain ng Ehipto, at wala kang makilalang Diyos kundi ako, at liban sa akin ay walang tagapagligtas. Walang tagapagligtas. Si Jesus, mga kaibigan, di ba, siya lang naman talaga ang nagliligtas sa atin, di ba? So, kung kung ating atong ating unawaing masya, ma, ating unawaing maigi ang mensahe dito sa Hosea chapter thirteen verse four na walang ibang Diyos kundi ako.
Ang inyong tagapagligtas. Si Jesus, sino ba siya? Di ba siya ang tagapagligtas? So, hindi tayo, hindi na dapat nating mag, mag ano ba yan, doubt, magdududa kung sino si Jesus Christ. Kasi sa ibang mga kaibigan, si Jesus Christ ay tao lang talaga. So, nag, ang, ang Diyos ay nagpakatao bilang Jesus, di ba? Kaya nga, ang pangalan niya ay Jesus eh, nung tao siya, pero nung, nung namatay na siya, Christ, kaya na Messiah, di ba? Messiah si Jesus. Eh, paano ko ba explain sa inyo? Pero hindi talaga yan magka, magkaano mga kaibigan, hindi talaga yan ipagdududa kung sino si Jesus Christ. Eh, siya ay anak ng tao at anak ng Diyos. Anak siya ni Maria, eh, tao si Maria, di ba? Ngunit, paano siya naging tao? Espiritu Santo, di ba? Sino yung Espiritu Santo? Yun yung Diyos, di ba? So, yun yun parang, kung sa akin mga kaibigan, na sa mababaw na pangunawa ko ha, si Jesus Christ ay, halimbawa, yung Diyos ano, pumunta kay Maria, yung Espiritu, at nagbuo, naging tao, it lumabas. Yun yun ang, para sa aking naunawaan. So, hindi talaga, hindi, no, hindi nakapagtataka kung bakit siya Diyos. Kasi galing siya sa Diyos eh, yung Espiritu eh. So, nagdumaan lang siya sa tao, kaya hindi din naman siya pwedeng hindi siya maging tao. Kasi kung hindi siya naging tao, wala tayong tagapagligtas. Wala yung mismo ba magpako sa cross, yung blood niya, yung blood niya mga kaibigan, through His blood, kaya tayo ay naligtas, di ba? Sa blood. Yung blood niya is a symbol na yun ang maghuhugas ng ating mga kasalanan. Kaya, kaya nga doon na, na, na doon nag doon siya nagtagumpay, doon natalo ang kanyang kaaway, no? Kaya very symbol of blood is very strong talaga. So yun ang pagka ano ko mga kaibigan. So sila kasi uh, ang sa kanila tao lang si Jesus Christ dahil nga may Diyos talaga, may Diyos, no? At si Jesus ay tao, lumabas. So ngayon, nasaan si Jesus? Yun ang tanong ko eh. Nasaan si Jesus Christ kung kung hindi siya Diyos? At bakit kailangan natin siyang i-worship? Kailangan tatawagin yung pangalan niya. Bakit sasambahin natin yung pangalan niya? At meron nga ito ha, bago talaga na nabasa ko sa, uh, hindi ko makalimutan, John chapter twelve verse forty-four. Kahapon lang eh. Sometimes, no, mga kaibigan, bibigyan ako ni Lord ng uh, word para maunawaan ko kung sino siya. Kasi lagi ko, lagi kong pinagdasal, Lord, sige na Lord, ipakita mo sa akin para paano ko ba ma-explain ang tungkol sa iyo. Kasi ako, kilala ko, alam ko kung sa sarili ko eh, ka, hindi ko pwedeng, hindi ko ma-deny na siya talaga ay Diyos. Ngunit, paano ko ba i-explain, Lord? So, ganun, mayroon akong uh, online friend na nag-share siya ng word, ibang translate. Binasa ko, sabi ko, kung ito yung ano, pagbasihan, dalawa doon, si Jesus at saka Diyos. Ngunit, binasa ko sa King James. Nung binasa ko sa King James itong John chapter twelve verse forty-four, Ang nabasa ko ay very amazing talaga, amazing ang pagkaano. Basahin ko mga kaibigan na sa Tagalog. Ah, at si Jesus ay sumigaw at nagsabi, ang sumasampalataya sa akin ay hindi sa akin sumasampalataya, kundi doon sa nagsugo sa akin. Nagsugo sa akin. Alam mo mga kaibigan, parables to eh, yung uh, inano lang niya, yung dinaan niya sa patalinghaga. Kasi yung hindi nakakakilala kay Jesus Christ, hindi masasabing siya lang yan. Para sa akin, siya lang yan eh. Bakit ganun pa, bakit sasabihin pa niyang ganun? Ang ganda ka na, kaya doon ako, eh, nung binasa ko talaga itong John, doon ko na ano eh, ala, si Jesus Christ ay God talaga. Na doon ko talaga na feel yung love niya sa atin, yung feel ng kanyang pagka-powerful. Parang, parang kinausap ako mga kaibigan habang binabasa ko to eh, yung uh, Book of John. Kaya doon ko talaga na ano na-amaze. Sobrang powerful, sobrang pag nagsumasagot siya, talagang point to point. At grabe talaga na, na doon ko talaga, doon ko na sobrang napupuri ko si Jesus Christ, no?